Napansin mo ba na sa iyong buhay, may umuusbong na atmosfera na nakalilikha ng isang kapaligiran na maaaring magdulot ng pagkakasundo, isang sitwasyon kung saan ang kalmado at payapa ay unti-unting nagsisimulang lumitaw, na katulad ng kabaitan ng isang simoy na may kakayahan na magpahinahon sa mga pinakamalakas na mga puso. Ang pagbabagong ito sa hangin ay nagpapahiwatig ng isang espesyal na sandali sa pagitan mo at ng isang tao na mayroon kang napakatibay na koneksyon. Ang koneksyong ito ay napakalinaw at tangibol na kung maaari lamang na mag-isa mula sa mundo sa paligid, kahit na pansamantala lamang, walang pag-aatubiling magbukas ng mga pinakamahalagang damdamin sa isa't isa, bumaba sa mga lalim ng tunay at mainit na pagkakaibigan. Ang lakas ng atraksyon na ito ay napakahirap na alisin na ito ay naging sentro ng iyong buhay, isang patuloy na pagkakaroon na hindi maaaring baliwalain. Gayunpaman, ang kalinawan na ito ay nalulugmok ng komplikasyon na dala ng isa pang tao na may malaking puwang sa iyong buhay sa ngayon. Ang taong ito ay hindi lamang konektado sa iyo sa pamamagitan ng mga relasyon sa nakaraan, kundi kasama rin sa mga dynamics na patuloy na nag-unfold sa kasalukuyan. Higit na nakakaintriga ang posibilidad na ang taong ito ay kasalukuyang nasa isang relasyon na sa ibang tao. Ang mga komplikadong kalagayan na ito, na nakapalibot sa buhay ng ikatlong taong ito, ay naglalaro ng mahalagang papel sa pagkatuto at pag-unlad ng landas na iyong tinatahak. Hindi lamang mga hadlang ito, kundi mga pangunahing aspeto na nag-aambag sa pag-unlad ng inyong magkasamang paglalakbay. Sa ganitong konteksto, lumilitaw ang isang mas hindi pa isinisikang figura, na ang pagkakaroon sa landas ng taong espesyal na ito ay nagiging isang katalisador para sa mahalagang aral tungkol sa kahalagahan ng kabaitan, pag-aalaga, at kahusayan. Ito ay mga katangian na hanggang ngayon ay maaaring hindi gaanong pinahahalagahan o pinapansin sa iyong buhay. Ang pagkikita na ito, bagaman may mga hamon, ay nagpapatunay na mahalaga upang liwanagin ang mga aspeto ng iyong personal na pag-unlad na nangangailangan ng pansin, nagpapahusay ng iyong pananaw sa kung ano ang tunay na pinahahalagahan mo sa iyong mga ugnayan. Ang prosesong ito ng pagkilala sa sarili at pag-unlad ay isang kayamanan na nagpapayaman hindi lamang sa iyong pang-unawa sa mga dynamics ng tao, kundi pati na rin nagpapalakas sa malalim na koneksyon na mayroon ka sa taong espesyal na ito, ginagawang mas mahalaga pa ito. May mga pagkakataon na tila nawawala ang taong ito sa mga mabababaw na relasyon, na naapektuhan ng mga panandaliang pagkakaibigan at panandaliang koneksyon. Ang yugtong ito, natandaan ng tila kakulangan sa kahalagahan, ay lumabas na mas nakasasama kaysa nakakabuti, na nagdadala ng mga negatibong enerhiya na malaki ang epekto sa iyong emosyonal na kagalingan.
Sa pagiging kamalayan nito, nagsimula siyang makita ang walang saysay ng mga panandaliang relasyong ito, nagsisimula ng proseso ng paglayo mula sa mga mababaw na impluwensya para sa isang mas seryosong pangako sa kanyang personal na pag-unlad. Sa prosesong ito ng pagbabago, lumalabas na mas matindi at maliwanag ang paraan kung paano niya ipinapakita ang kanyang pagmamahal sa iyo. Kung dati ay tila hindi pantay-pantay ang mga damdamin, ngayon ay lalong tumitindi ang pag-ibig na nararamdaman niya para sa iyo, na lumalakas kahit sa kabila ng mga pagsubok at nakaraang kabiguan. Ang tunay at malalim na pag-ibig na ito, na nananatiling matatag sa kabila ng mga hamon, ay nagpapakita ng isang ugnayang tumibay sa paglipas ng panahon na may markadong panibagong dedikasyon at pangako. Ang pagbabagong ito ay hindi lamang nagbibigay diin sa kanyang pagiging mas matanda bilang isang individual, kundi pati na rin nagpapatibay sa lalim at kahalagahan ng mga damdamin na kanyang nararamdaman para sa iyo, na nagpapakita ng malinaw na pagnanasa na itayo ang isang bagay na mas makabuluhan at pangmatagalan. Nagkaunawaan na niya ngayon na, sa nakaraan, siya ay naligaw mula sa kanyang landas dahil sa mga relasyong hindi nakakabuti sa kanya, maging mga romantikong o pangkaibigan. Ang mga karanasang ito ay nagturo sa kanya upang makilala at lumayo mula sa mga enerhiyang nakakasama sa kanyang emosyonal at espiritual na balance. Gayunpaman, napagtanto niya na ikaw ay kaibahan sa mga nakaraang impluwensya na ito. Para sa kanya, ikaw ay naging isang matatag na daungan, isang pinagmumulan ng katatagan at katotohanan na matagal na niyang hinahanap. Nahikayat ng pagtuklas na ito, umaasam na siya ngayon sa isang buhay na ibinabahagi sa iyo, na tuluyang lumalayo sa anumang negatibidad na noon ay nagsisilbing paligid sa kanya. Sa kasalukuyang sandali, nakatuon siya sa paglilinis ng kanyang buhay, pag-alis ng mga kontakto at sitwasyon na hindi naglalagay ng halaga o nag-aambag ng negatibong epekto sa kanyang kalagayan. Kasama dito ang paglayo sa mga dating kaibigan o dating kasintahan na nagpakita ng mababaw o di matuwid na pag-uugali. Kitang-kita ang pagpapalakas ng koneksyon sa pagitan niyo at nakatatawa kung paano nagpapalakas ang personal na pagbabagong ito sa pag-uugnay na inyong namamahagi. Ang pag-unlad na ito sa inyong relasyon ay hindi lamang nagpapakita ng paglaki ng kanya bilang tao kundi pati na rin ang potensyal para sa isang magandang kinabukasan na magkasama, itinatayo sa matibay na pundasyon ng mutual na paggalang, katapatan, at tunay na pag-ibig. Ang pagbabagong nasaksihan mo ay hindi subtil. Ito ay isang tangibol na pagbabago na nagbabago sa enerhiya sa paligid niyong dalawa. Siya ay naging mas maingat, mas aktibo, at ipinapakita ang isang bagong dedikasyon sa inyong relasyon.
Ang yugtong ito ay naglalagay ng malaking bantayan sa kasaysayan ng inyong pagtutulungan, isang yugto kung saan ang mga anino ng nakaraan ay inilalayo upang bigyang daan ang isang magandang hinaharap na itinatag sa matatag na pundasyon ng pag-unawa sa isa't isa, respeto, at isang pag-ibig na lumalakas araw-araw. Sa matibay na pagpapasya, itinatapon niya ang kanyang sarili mula sa mga kalagayan at relasyon na hindi na nagdadala ng mga pakinabang, na matapang na nagtatahak patungo sa isang hinaharap na, bagaman maaaring maging hindi komportable o hamon sa iba, ay mahalaga para sa kanyang personal na pag-unlad. Ang prosesong ito ng pagbabago ay humihingi sa iyo ng matibay na pananampalataya, lalo na't ang dami ng kanyang ipinakikita na paniniwala sa iyo at sa potensyal ng inyong magkasamang maitayo. Ang tiwala na ibinibigay niya sa iyo ay higit pa sa mababaw, nakikita ka niya bilang taong gusto niyang maitayo ang buhay, isang napakahalagang bahagi ng kanyang kinabukasan. Ang paniniwala na ito ay napakatatag na handa siyang maghintay para sa iyo, sa kabila ng anumang kalagayan, kahit na mangahulugan ito na mabuhay sa isang alternatibong realidad, upang magkaroon ng pagkakataon na maging katabi mo. Ang ganitong kahandaan na maghintay para sa iyo, laban sa lahat ng mga posibilidad, hindi lamang nagbibigay diin sa lalim ng kanyang pag-aalaga sa inyong relasyon, kundi pati na rin sa kalinawan kung paano niya nakikita ang hinaharap na kasama ka. Kinikilala niya sa iyo ang mahalagang papel para sa lubos na pagkakamit ng kanyang mga pangarap at ambisyon. Ang kahalagahan ng iyong pagkakaroon sa buhay niya ay hindi masusukat, na nagsasalin sa isang parola na gabay sa kanyang mga desisyon at pagpili. Handa siyang gawin ang kinakailangan, lampasan ang anumang mga hadlang at hamon, sa layuning tiyakin na ang pangakong hinaharap na ito ay maging realidad para sa kanilang dalawa. Ang antas ng dedikasyon at pananampalataya sa relasyon na ito ay isang makapangyarihang patotoo ng pagmamahal at respeto na kanilang ibinabahagi, itinatag ang isang matibay na pundasyon para sa patuloy na pag-unlad at paglalalim ng espesyal na koneksyong ito. Ang pagpapanatili ng pagiging tunay at pagsasanay sa iyong kalagayan at personal na pag-unlad ay mga mahahalagang asal sa iyong paglalakbay. Ang ganitong pananaw ay hindi lamang nakakabuti sa iyo, kundi naglilikha rin ng isang kapaligiran kung saan siya ay napapalapit, pinapalakas ang koneksyon na inyong namamahagi. Ang paglapit na ito ay isang salamin ng pagkakasundo at pagkaunawaan na lumalago sa pagitan ninyo, isang matibay na pundasyon para sa pag-unlad ng isang makabuluhang relasyon. Ang impluwensya ng mga salik na relihiyoso at espiritual sa pag-ibig ay isang aspeto na dapat bigyang pansin. Ang iyong kakayahan na magbalik-tanaw sa iyong edukasyon at paglalakbay sa espiritual, na nagpapakita ng kahusayan at pang-unawa, ay nagpapalakas ng mga ugnayan sa kanya. Siya ay nagsisimulang pahalagahan at maunawaan ang mga aspeto na dating itinuturing na hamon, salamat sa iyong pagiging bukas at konstruktibong dialogo tungkol sa mga ito.
Ang paghahanap para sa isang pag-unawaan, kahit sa harap ng mga pagkakaiba sa kultura o relihiyon, ay isang patotoo ng lalim ng pagmamahal at respeto na inyong ipinapakita sa isa't isa. Ang paghanap ng isang komon na lugar, paglampas sa mga pagkakaiba sa pamamagitan ng pag-unawa at pagmamahal, ay batayang mahalaga para sa pagpapalakas ng relasyon. Ang mga halaga na inyong pinagsasaluhan ang puso ng inyong relasyon. Maaaring magkaroon ng resistensya mula sa pamilya o mga kaibigan na marahil ay hindi lubusan tinatanggap ang pagkakaisa na ito o may mga pangamba sa mga nakaraang pagkakamali niya. Gayunpaman, ang enerhiya ng pagpapatawad at pagkatuto ang siyang namamayani, hindi ang pagkakritiko. Habang pareho kayong nakatuon sa pagpapalaya at paggaling ng mga sugat sa nakaraan, binubukalan niyo ang landas para sa isang mas malalim at tunay na pag-ibig. Ang prosesong ito ng pagsasama-sama sa paghilom ay hindi lamang nagbibigay daan sa inyo na lampasan ang mga hadlang kundi pati na rin nagpapatibay sa koneksyon na inyong pinagsasaluhan, inihahanda ang daan para sa isang magkasamang hinaharap na puno ng pag-unawa, respeto, at di matitinag na pagmamahal. Ang taong ito na noon ay maaaring nagpakita ng pagkakaligtaan o kawalang pangunawa ay nagbago na, anupaman, na nagsasagawa ng isang mahinahon, maingat, at lubos na determinadong pananaw upang gawing maganda ang relasyon. Ang pagbabagong ito ay hindi lamang dulot ng mga pangyayari, kundi pinapalakas ng isang malalim na enerhiya na kasuwato sa pagtupad ng tadhana at kalooban ng Diyos. Ang bagong yugto na ito ay nagpapakita ng isang binagong pangako, hindi lamang sa iyo, kundi sa ideya ng pag-ibig at ang pagiging responsable at mapanagutan nito. Mahalaga sa prosesong ito ng pagbabago at pagbabalik loob na ikaw din ay maglaan ng oras upang maobserbahan ang iyong sarili ng maingat at may pagmamahal. Tingnan mo ang iyong sarili sa salamin at kilalanin na sa pag-aalaga sa iyong sarili at pagpapalakas ng iyong sariling kaluluwa, ikaw ay epektibong naglilinis ng mga hadlang sa landas ng tunay na pag-ibig. Unawain na ang pagmamahal sa iyong sarili ay ang pundasyon sa ibaba ng kung saan itinatayo ang lahat ng ibang pagmamahal. Sa kabila ng kung gaano mo nararamdaman na ang mensaheng ito ay kaugnay sa iyo, kung ang pagkabalisa ay palaging naroon sa iyong mga pag-iisip at damdamin, mahalaga na maging bahagi ang pag-aalaga sa sarili sa iyong araw-araw na pamumuhay. Hinihimok kita na subukan ang mga bagay na bago na nagpapaligaya sa iyong kaluluwa, lumahok sa mga gawain na nagdudulot sa iyo ng tunay na kasiyahan, at alagaan ang iyong pisikal at mental na kalusugan ng may parehong pagsisikap na pangangalaga sa isang minamahal na tao.
Subukan ang bagong mga landasin, kahit na mangahulugan ito ng maikling mga paglalakbay na maaaring magdulot ng mga bagong perspektiba at di inaasahang kagalakan. Makilahok sa mga gawa ng kabutihan, sapagkat sa pag-aalay ng kabaitan sa iba, pinatatatag mo ang iyong sariling puso. Palakihin ang pagmamahal sa iyong sarili. Kilalanin ang iyong sariling halaga at magtrabaho upang mapanatili ang iyong kapayapaan at kaligayahan sa iyong loob. Ang mga praktikang ito ay hindi lamang mga paraan upang mapanatili ang iyong kalusugan at kagalingan, sila ay makabuluhang mga gawain ng pagtanggap sa sarili na nagpapahintulot sa iyo na maging isang buong at kumpletong tao, handang tumanggap at magbigay ng pagmamahal ng sagana. Sa pamamagitan ng pag-aalaga sa iyong sarili sa ganitong paraan, ikaw ay naghahanda para sa pagtanggap ng pag-ibig na nais at nararapat mo, pinatatag at binata ng iyong sariling paglalakbay ng pag-aalaga sa sarili at personal na pagtuklas. Kapag ang tunay na pag-ibig ay pumasok sa iyong buhay, mararamdaman mo ang isang malalim at makabuluhang pagpapahalaga, isang damdaming nagpapakita ng pagtrato na pinaniniwalaan mong karapat-dapat mo makuha mula sa iyong tunay na pag-ibig. Ang karanasang ito ay magiging isang matibay na patotoo na ang pag-aalaga sa sarili ay laging isang pagsisikap na sulit. Tandaan mong ang bawat tao, pinailawan ng kabutihan at liwanag, ay isang salamin ng dakilang pagbibigay at nararapat na maranasan ang pinakamataas na uri ng pag-ibig. Pahintulutan ang mga salitang ito na tumagos sa iyong puso, na nagre-resonansya sa iyong buong pagkatao, na nagpapalakas sa kamalayan ng iyong natatanging halaga, fundamental na dignidad. Ang Sansinukob, sa kanyang karunungan at walang hanggang awa, ay mainam na nagnanais na makita kang umunlad at patuloy na magmamadali sa iyo tungo sa positibong mga resulta, anuman ang mga desisyon na iyong ginagawa sa iyong paglalakbay. Ang gabay na ito mula sa langit ay isang paalala na, sa kabila ng mga landas na iyong pinili, mayroong laging isang mas malakas na puwersa na sumusuporta sa iyong tagumpay at kagalingan, hinihikayat kang magpatuloy na sumulong ng may tiwala at pananampalataya sa iyong puso. Ipatanyag mo ng buong lakas ng iyong pagkatao. Ako ay karapat-dapat sa pag-ibig at nararapat na mahalin. Ang pangungumpirma na ito ay lumalampas sa simpleng pagpapahalaga sa sarili. Ito ay naglalarawan ng isang makapangyarihang aksyon ng personal na pagpapatibay na nagpapalalim sa iyong ugnayan sa sansinukob at sa pinakang kahulugan ng pag-ibig na umaagos sa lahat ng bagay na umiiral. Upang lubos na maunawaan ang mensaheng ito na nagbibigay buhay at yakapin ang lahat ng mga biyaya na maaari nitong dalhin, hinahamon kita na ibahagi ang iyong mga pagpapalagay. Ang paggawa nito ay hindi lamang isang paraan upang maipatala ang iyong paglalakbay, kundi isang imbitasyon upang buksan ang iyong puso upang tanggapin at magbigay ng pag-ibig, lumahok sa isang pagpapalitan ng enerhiya na nakakabenepisyo sa iyo at sa iba sa paligid mo.
Ang pagpapalitan na ito ay hindi lamang maaaring maging isang hakbang sa iyong personal na pag-unlad at pagkaunawa, kundi higit sa lahat, maaaring maging ang paksa para sa isang malaking pag-angat sa pag-ibig na iyong nararanasan at ibinabahagi. Huwag kalimutang ipakita ang iyong suporta sa pamamagitan ng pagpindot sa pindutan ng pag-like at pag-subscribe sa channel upang matiyak na ikaw ay laging nasa loob sa pinakabagong mga balita at nakakainspirang mga mensahe na mayroon kaming ibabahagi. Ang iyong pakikilahok ay mahalaga sa amin at kami ay tunay na nangangarap na makita ka muli. Kapag nagkakaisa tayo, mayroon tayong kamangha-manghang pagkakataon na taasan ang ating mga diwa ng sama-sama at makagawa ng positibong epekto, lumikha ng mga alon ng positibong enerhiya na maaaring lampasan ang mga hadlang at makahipo ng mga buhay. Maging handa sa susunod na mensahe na handa naming ihanda para sa iyo. Bawat video ay maingat na ginagawa na may layuning magdala ng liwanag, pag-asa, at inspirasyon sa iyong buhay. Habang magkasama tayo sa paglalakbay na ito, naway ang kapayapaan, pag-ibig, at pananampalataya ay maging mga haligi na nagtutusto sa bawat hakbang mo, pinailawan ng biyayang mula sa langit at walang hanggan pagmamahal ng sansinukob. Naway ang mga biyayang ito ay maging patuloy na mapagkukunan ng lakas at gabay para sa iyo. Amen.